Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at bigyan po natin ng paglilinaw itong mga komentong ito sa ikatutuwid at sa ikauunawa ng karamihan. Basahin natin. Maliwanag ang inuutos ng Panginoong Hesus sa mga alagad. Mateo twenty-eight nineteen to twenty. Sinabi, bautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang ibautismo yung pangalan. Alam niyo po dito sa sinasabi po nila, ang ibautismo daw ay yung pangalan. Di ba't ang ating pagkaunawa pag ibabautismo ay tubig, hindi yung pangalan? Anyway, ito ang magandang tanong. Ang tanong ay ito. Kung si Jesus po na uh, Panginoon ay nag-utos sa kanyang mga alagad, ang tanong, ilang alagad ang inutusan? Siguro, masasabihin niyo, labing isa, tama po, dahil yung isa ay maaring pumanaw na dahil nga po ay nagtraidor na ang pangalan niya ay si Judas Iscariote. Kaya labing isa po yung inutusan ng Panginoong Hesus. O basahin po natin kung labing isa nga po. Mababasa po natin ito dito sa Mateo twenty-eight sixteen. The eleven disciples went to the mountain in Galilee where Jesus had told them to go. So ibig sabihin, labing isang alagad lang pala ang inutusan para utusan ni Kristo. Ngayon, ang tanong ay ganito. Balikan po natin yung nag-comment. Ang sabi niya, maliwanag ang inutusan ng Panginoong Hesus sa mga alagad. So meaning, mga alagad lang, mga disipulo. Yung disipulo po ba marami? Meaning, malinaw na ating binasa ay labing isa pong alagad ang ating binasa doon. So balikan natin sa Tagalog kung ilan po ang binanggit doon. Ilan nga po ba? Di ba labing isang alagad? Basahin natin muli. Sabi dito, datapwat nagsigparoon ang labing isang alagad sa Galilea sa bundok na nasa kanila'y itinuro ni Jesus. So meaning, yung po pala ay labing isang alagad. Kung labing isang alagad ang inutusan ni Kristo, madadagdagan po ba? Di ba't hindi na? Bakit? Ano ang nangyari ngayon? Bakit dumami ng bumabautismo?
Bakit po lahat po ng yata ng mga iglesia ngayon ay ginagawang kasangkapan itong twenty-eight nineteen na ang sinasabi dito'y, dahil dito'y magsiayon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Meaning, kung meron pong inuutusan ay hindi po marami, kundi labing isa. Ang sabi doon sa labing isa, dahil dito'y magsiayon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa. Ang tanong, bakit lahat ng mga bansa? Dahil po ang mga Israelita ay nagkalat sa buong mundo. Yun ang reason kung bakit inutusan yung labing isang alagad. So meaning, ang ating pagkakaalam ay labing isa lang pala ang inutusan ng Panginoon para bumautismo sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Ngayon, ito ang tanong ko dito sa nag-comment. Bakit sinasabi ninyo na ang ibabautismo ay yung pangalan? No? Yung pangalan ang sinasabi niya. Pero ang ating kukuning konsepto, kung ang Kristo po ay nagsalita, di ba? Alam natin na si Kristo ay Diyos. Kung ang Diyos sinasabi, dahil bawal magdagdag, bawal magbawas. Ngayon, kung lalabing isa pala ang inutusan para bumautismo, saan? Ang, ang kalangan ng iba ay bautismo sa tubig, kaya ginagamit yung talatang iyan ng mga iglesia ngayon. Huwag po sanang magagalit kung ililinaw natin. Malinaw naman po sa konteksto na ang inutusan ay labing isang alagad lang po. Napakalinaw kasi kung magdadagdag ka at magbabawas, ibig sabihin magagalit ba ang Diyos? Tingnan natin sa mga salita ng Diyos. Basahin natin dito sa mga aklat ng Deuteronomio twelve thirty-two. Kung anong bagay ang inutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa, huwag mong dadagdagan ni babawasan. So, bawal pala magdagdag. Bawal pala magbawas. Pero ngayon, dumadami ang bumabautismo. Ginagamit yung salitang bautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Yan po yun. Ginagamit ito pero ang inutusan lang ng Panginoong Hesus ay ilang alagad. Nakita natin sa verse sixteen ay labing isang alagad lang po.
Bawal pala magdagdag. Bawal pala magbawas. So, wala tayong karapatan na bumautismo. Maging sa panahon ngayon, kung may bumabautismo, huwag ka na magpabautismo. Bakit? Eh, ang bumabautismo lang pala yung mga alagad eh. Hindi tayo sakop ng uh, pag-uutos ng Panginoon sa atin, kundi ang inutusan lang ng Panginoon ay yung labing isang alagad. Dahil nga, mayroong ganitong pananalita na wag, kung ano lang inutos ng Panginoon sa iyo, sino bang ikaw ba ang inutusan? Pag sinabi, inutos ko sa iyo, yung mga pinili ay di yung labing isang alagad. Ngayon, totoo ba yun na bawal magdagdag at magbawas? Tingnan natin sa mga sulat ni Juan. Sa twenty-two eighteen sinasabi ito. Sa Apokalipsis twenty-two eighteen, aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito, kung ang sinuman ay magdagdag sa mga ito, ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Ngayon, kung malinaw itong talatang ito na bawal magdagdag, dahil kung daragdagan mo raw, ay merong ano, daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Ano ba yung salot? Parusa po yun. Kaya hindi po natin pwedeng dagdagan kung labing isa lang po ang inutusan ng Panginoong Hesus na bumautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Sino-sino po sila? Yung sinasabi sa verse sixteen na labing isang alagad o labing isang disipulo. Kasi disipulo po yun, eh, hindi naman po tayo disipulo. Wala tayong karapatan na magbautismo kung hindi ka disipulo. Ang mga disipulo lang po ang pwedeng bumautismo. Sapagkat sinasabi yan sa English, yan o. Now, then eleven disciples went to Galilee to the mountain which Jesus had designated. Saan po nakadesignated? Naroon lang po sa labing isang disipulo, eleven disciple. So, yan. Kaya doon sa nag-comment, malinaw. O, sabi niya, maliwanag ang inuutos ng Panginoong Hesus ay sa mga alagad laang po, sa mga disipulo. So, wala tayong karapatan na bumautismo o magpabautismo kung sino man yung magbabautismo sa inyo. Malinaw dyan dahil bawal magdagdag, bawal din magbawas, kung mag-alis, di ba? Hindi naman tayo pwede na magdagdag at mag-alis dahil nasusulat po yan, sabi sa kasulatan, at mismo ang Diyos ang may sabi.
Sabi dito, kung anong bagay ang inuutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan. Palitan ng salin. Sundin ninyo ang lahat ng inuutos ko sa inyo, huwag niyo itong dadagdagan o babawasan. Meaning, kung ang utos ng Panginoon ay labing isa lamang, sila lang po ang may karapatan na bumautismo sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Sana po naliwanagan po ang lahat. Pero kung kayo tututol pa sa ganyang mga bagay, kayo na po ang magpasya. No? Nasa inyo po, hindi ko po kayo dinidiktahan kung ano yung pangunawa na nating natuklasan, yun po ang katotohanan. Kaya nasa inyo po rin ang pasya, hindi ko po kayo dinidiktahan. Meron naman po kayong sariling pangunawa kung paniniwalaan ninyo ang ating napag-aralan sa araw na ito. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po kayo ng Panginoong Hesus. Amen.